Iba-vlog ko yan.
Vlog ba yan? Ano yan? Mini vlog. Kasama ka sa vlog. Nagpapakit sa vlog yan eh. Nagpapakit daw sa vlog.
Dami yelo. Done.
Ano yan? Ipopost mo yun. Post mo.
Grocery tayo. Ang cute nito. Ang cute ng tubig ng McDo.
Tubig na McDo to guys.
Ito.
Ay.
Meron palang laman ah.
<laughs>
Ayan, oh, may tissue pa. Oh. <coughs> May tissue pa yun.
Nakita dun. Nakita yung tumapon.
Akong tubig na yung ano.
Ay, ano to?
Ito, ano. Ayan. Ayan tayo. Punta tayo sa Puregold. Ayan.
Ano pa? Dalawa.
Ito ka na kahit ilan.
Tatlo.
Oo.
Yan, I love you.
Ay, ito. Ayan, oo.
200.
Oo.
400 pads.
Ayan.
Buds pala, pads ang puta.
Ayan. Ayan tayo. Free toothbrush. Ilan ba? Dalawa ba yan?
Two tube. Ayan, two tube.
Toothbrush yan. May free siya. May free siyang toothbrush. May free. So, magkano kaya? Ang
Kano kaya? Layo siya. Di ba ito yan? Ano?
Ayan. Ang may dalawa ko ganyan. No? Pwede rin.
Ito ba?
Oo. Pili ka na dyan kung anong kulay. Ayan.
Violet.
Tingnan mo lang kaya yung pula. Ito, ganito. Dalawa.
Dalawa.
Oo. Ay, na lang, no?
Ayan, kumuha na lang. Kumuha tayo ng champion. Ito. Bango to. Meron pa naman dun.
Pares pa.
Di ba? Meron pa dun. May sunrock pa tayo. No?
Oo, sige.
Tapos pumunta na tayo dun sa ano.
Ano pa? Ilan? Isa?
Kahit ilan. Hindi pa kumuha. Ayan, oh.
Bo, mukhang bago to.
Ano yan?
Part nga lang.
Spicy pork. Pwede yan.
Matik lang. Ano pa?
Di ba yung person? Kaya pang kumana yun, oh. Spicy beef.
Ilan ate?
Ha? Kahit ilan.
Apat na to. Ano to?
Kumuha ka ng ano.
Seafood.
Seafood. Ano ba yung sinasabi mo gusto mo?
Ito.
Oo.
Ilan na?
Ano yan?
Anim. Okay na ba yun?
Kulang pa yan.
Ito, ito, ito. Pare-parehas lang. Ito. Ito na.
Ayan. Ano yung itim? Ano ito? Ang ganito.
Ito din to, ito. Spicy seafood.
Ayan.
Same lang. Dalawa.
Same lang. Oo.
Pwede na.
Oo.
Walo. Sampuin natin.
Oo. Oo. Sige.
Cheesy. Ito.
Iba naman ano. Tapos kumuha tayo ng ganito. Ng noodles na ganyan at saka pancit canton.
Ano dyan? Ayan.
Ayan, bulalo kumuha ka.
Sweet.
Baka ganito. Ano?
Oo, ganyan na.
Oh, ganito. Ayan.
Bakit canton? Ganyan na din.
Oo. Saan ang pancit canton?
Oo, kasi ito spicy. Saan? Di ba parang spicy? Ah.
Ano yan eh? Yan ang pancit canton.
Ito, ito. Ito.
Oo.
Ano?
Pancit canton.
Tara, ito na lang. Chili mansi.
Ano yan? Chilimansi.
Ito, ano?
Pwede. Pwede spicy. Eh, pwede din. Pwede spicy. Saan kanan?
Ito, sarap to si
At saka ganito. Ito, kuha tayo nito. Ah. Pancit canton din yan.
Ito lang.
Wala yung dilaw, ano. May kinuha pa.
Ano pa?
May kinuha ako ano ni ano. Oo, pwede.
Pang ano, pang, ano, isang bowl,
Ah, spicy yan, ah.
bago bumagsak. Ah, dito nga.
Pero,
Wala, tatluan.
With calamansi yung isa. Tatluan.
Ito na lang.
Yan. Pa, kuha doon.
Ano pa?
Kuha kang sardinas.
Sardinas. Mga sardinas na lang ito. Tsaka corn beef ay, no?
Oo.
Ito, ano, ito hindi na corn beef, ano. Ito ba? Tatlo din.
Oo.
Para meron tayo pang, ano ba dito?
Pang stock natin lang pang oh.
Pang patatas.
Tingnan mo, oh. Ganito yun, oh.
Kaya okay, ito na lang.
Ganito yung pinapadala, 238.
O, save 10. Lima. Ay, apat.
Ayan.
Ito na lang.
Oo. Ito, sa Amerika to. Ganito yung pinapadala na.
Ah. Magkano?
238.
Ano, sa peanut. Ano bang peanut masarap?
Ayan. Sir, Ligo.
Youngtown. Aligo ba kayo kami Youngtown eh?
Ah, pwede din. Ayan, kumuha ka na yan.
Dalawa.
Oo. Wala pang isa. Dalawang pula.
Ito na rin, ito. Tota, sardinas.
Ayan.
Ano pa?
Ilalagay sa cream line.
Ayun na, spam masarap kaso bawal kay.
Oo.
<laughs> Eto.
Ano yan? Pwede.
Meatloaf.
Oo, meatloaf.
Ilan? Dalawa.
Eh, si ano bang ganun? Hindi din.
Ay, hindi. Hindi isip ito. 398 to.
Ibis ko maximum yun ba yun? 1.4.
Ayun, 1.4. Eh, pag yung 1.6. Ba't mas mo ano?
1.6.
317. Ba't parang mas mababa?
Party mix. Party mix ba to?
Ah, mas maliit ata. Yun.
Baka ibang laman kasi. Happy time. Yan ang kunin mo. Di mamaya maganda. O kaya lagay mo na sa ilalim. Pwede na.
Ito ata. 1.4. Ito nga yun.
1.4.
Assorted.
Yan ang mga laman niya. Tingnan mo, ito naman, ito ang mga laman niya.
Nakikabe. Ito na ba?
No biscuit divider.
Ito yung 1 point, ano, 68.
Ano naman yan?
1.68. Ito ang laman. 1.68 ba?
Ah.
Ay, hindi. 1.35 lang. Nasaan ito?
1 point
Ang laman yun.
Maximix.
Choco, choco.
Happy time. Rebisco Maximix. Yun ata, 398.
Ito ba yun?
398. 1.4 ba?
Ay, na laman, no?
Parang mga choco.
Ito isa. Ito ang laman. Ito mo.
So, September pa ang expiration.
Ito na.
So, September. Sa ilalim mo na ilagay. Bibili tayo nito.
Yan ba?
Oo.
Ito kaya.
Tapos kukuha tayo ibang ano.
Ay, kuha kayo dyan.
Ha? Oo. Kuha ka basta. Okay.
Magnolia.
Yan, nakuha na ka din. Kuha tayo ng
Ano ba favorite niyo dyan? Yung parang Thai Park. Thai Park yan ayun, Thai Park.
iba-iba. Tsaka wings, kuha tayo.
Oh.
Mag-ano tayo ng wings.
Ayun, Thai Park.
Kuha ka wings. Para ano.
Ilan?
Kahit silang gagamitin natin sa
Saan? Ilan?
Ito ang free natin ah. Dahil naka ano tayo, kulang-kulang 5K ano.
Noodle.
O yan oh. May <laughs> anim na ano. Ayusin mo nga. Kasi, saan lagay? Oh. Anim at dalawang bills. Dito na lang. Oh. Ayan.
Thanks.
Ito na lang. Ayan, si Roslyn mag-ano. Chika-chika sila ng driver.
Ilang taon na itong pwede kayo? Pinalitan ko pala yun. Ispa na pala yun, ano, yung Melrax.
Wala. Patay na yun.
Kanina, spa. Para pa naman napakain.
Ba't bukas ang gate? Ba't kaya bukas ang gate? Call tayo. Ito yung binili natin kanina sa Puregold. Sino ba yung kausap ng matanda? Kaingay. Ano? So, ayan oh. Isang tino. Tapos bumili ako ng pita wrap. Ang prito. Noodles. Biscuit. Maingay yung motor. Chicken noodles din. And then yan, basurahan. Tapos mantika. Bumili ako nito ano, soya milk. Pineapple juice. Dito natin lagay sa gilid. Ito din. Century tuna. At ito condense. Sardinas. Apat na sardines.
Tapos Milo. Corned beef. Tapos ito. Titikman lang namin ito kung masarap. Cubes. Saka biscuit. Sa pangkaldereta. Kasi ito kay Roslyn. Argentina meatloaf. Yun. Yun ang laman ng isang box natin. Tapos ito naman. At saka itong biscuit, oh. Kay sir. Puros cup noodles. Ayan. Puros cup noodles. Tapos Yakult. Hanggang tatlo lang ang Yakult. Kanina pwede bilhin sa Puregold. So, tatlong Yakult. Dahil nauubos daw, wala daw stock. Saka to, ano to, Dutch Mill. Tapos biscuit. Hamster. Biscuit. Water. Pansit canton. Tapos ito, pansit canton din. May goreng. Cornflakes. Dalawang cornflakes. Yan. Dito ang lagay. Tapos dalawang sisto. Junior at saka ano, oh. Dalawang sisto. Ito. Huwag magalaw yung videographer. Ito, ano, oh. May kasamang toothbrush. Tapos downy. Ganito kami bumili downy kasi mas mura. Tapos shampoo. Tapos panlaba. Ito, sabon, dalawang ganito. Gel. Cotton bud. And then, ito. Ito. Napkin. Ganito. Mas dalawang tinapay.
Dalawang yan. Ganun. Tapos ito yung kanina free dahil kulang-kulang ano kami. Nasa 4,000 mahigit na pamilya namin. Ito free. Dalawang cup noodles at saka itong ano, beef cubes. 6. So libre ito, libre. Ayan, free itong dalawa. Tapos at yun. Baba natin ito. Tapos manok. Itong binili namin manok. Wings. Ito puro wings. Ito manok pa rin. Ibang parts lang. Tapos ito manok pa rin. Ito yung ready to ano na oh. Ready na. Fried chicken na ano na. Ipiprito na lang namin. Sinubukan lang namin kung masarap. So ito. Ito ang ating grocery ngayon. Salamat sa nag-sponsor. Salamat sa nagbigay. Ito ay nasa... Itong lahat ng ito ay nasa 4,938.3. So yun. 4,938. Halos 5,000 na ganun. Ito lang ito. So yun, thank you so much. Thank you so much Ate Carol sa pagbili ng aming groceries. So thank you kung wala. Bye!